So ayan guys, naisipan ko na, no? Nandito na rin lang naman ako para makita nyo. Pinuntahan ko na, sinadya ko na yung isa sa mga palengke dito. At ito, sarado pa rin yung mga ibang restaurant na nag-ano, may hot pandesal. Ayan, kasi nga maaga pa. Pero punta tayo dun sa ano, sa palengke. Pakita ko lang sa inyo yung palengke rito, no? Ayan. Para hindi masayang yung pagpunta natin. Medyo malayo dito sa accommodation namin. Na-tiyempo lang na meron ako hinatid na malapit dito. So, pakita ko sa inyo, ha. Oh, grabe, barber shop. Barber shop. Barber shop pala yun. Express cargo, ayan, meron. Oh, wala pa masyadong palengke. So, ayan guys, yung pang ano, nasa Divisoria. Para tayo nasa Divisoria. Ah, medyo sarado. Sarado pa eh, no? Maaga kasi tayo nga eh. Ay, sa kabilang side. Ayan, libreng tubig. Kapag ka dito sa Saudi, ayan, pag yung mga sambahan nila, ito sambahan kasi ito eh, para sa mga manonood natin dyan sa Pilipinas, may mga filtered water yan na makikita natin sa labas. Pwede tayong kumuha ng ano dyan, inumin. Ayan, may tubig. Malamig yan. Ito naman yung hugasan ng mga kamay at paa. Ayan, para meron lang kayo idea about sa mga Muslim. Ito yung kanilang simbahan, ano? Or yung sambahan nila. Bago ka pumasok sa loob, na kailangan nilang maglinis ng kanilang mga paa, ng kanilang mga kamay, mukha, ano. Ayan, dito yon. So, yan yung ano nila. Sineshare ko lang sa inyo para may idea din sa Pilipinas na mga manonood natin. Ayan, so punta tayo doon sa side ng bilihan ng mga isda tsaka gulay. Okay? Pinakita ko lang sa inyo itong lugar na kung saan yung mga sumasamba, yung mga kapwa natin o kapatid natin, no? Kapatid natin mga Muslim, ayan. Mga brother, ayan, di ba? So marami pa saradong mga shop. Dito yung mga isdaan sa diretso dyan. Tignan natin yung mga isda. Gulay, di ko alam kung meron dito ngayon gulay kasi nga sobrang aga pa nung punta natin. So marami pa talagang saradong mga tindahan. Ah, di ba? Ayan. Eto, isdaan to. Silipin natin yung mga isdaan, bilihan ng baka. Ito, pagupitan yan. Pilipino yata yung nagugupit ay Pilipino ah. Blower. Ayan, merong mga iba't ibang seafoods, no? Hipon, ang lalaki. 45. Pusit. Yan, masarap to, ano, tulingan, no? Gagataan mo. Meron din yan, pampaka, ano. Ito, magkano kayo na itong isda, parang galunggong, ano. Ay, ang dami, oh. Lima-lima lang, oh. Parang galunggong siya, makarel. Ay, wah. Ay, mga nag, ano. Lima-lima lang ang kilo. Eh, bili ako isda.
Para pangpaksiw ano, pwedeng pampaksiw yun eh. Ayan. Ito, dito rin pala yung mga cargo, no? Padalahan. No, ito. Dito sa lugar na to, maraming mga padalahan ng mga ano, bagahe or cargo. Yung mga ipinapadala sa Pilipinas. Ayan, sea cargo. Air and sea cargo door-to-door service. Dati nagpadala ako, Makati Express, nandun naman sa kabila. Ayan, nandun na yung Makati Express. Padalahan din yan ng mga bagahe. Dati nagpadala ako, pinakamalaking box yun, nasa 300 riyal. Ngayon hindi ko alam magkano na. So ganun yung mga ano, walang kilo yon, basta malaking karton. Yung pinaka-jumbo nila is 300 to send to Philippines. Kahit gaano ang timbang nun, walang problema. Ayan, Makati Express. Ayan yung mga panghakot nila. Ito yung pinaka-shop nila. Ayan, daming binabagahe. Makati Express. Tingnan nga natin yung rate kung may ano ng rate dito. Ayan, nandiyan yung ano, Pilipinas. Ito may rate sila. Ayan, pakita natin yung rate natin. Sea cargo, ganyan kalaki oh. So yung box niya is 14 SR. Tapos yung special promo box, walang timbang, walang kilometer charge, <laughs> walang ano. Sea cargo Manila is 100 SR, ganito kalaki. Ito naman ganito kalaki, mas malaki siya. Manila is 145. Ayan, para sa mga manonood din natin na dito sa Saudi na baka nagtatanong magkano magpadala. Ayan, i-screenshot nyo na lang sa video natin para may idea kayo. Ito malaki na to. Oh. Basta mapuno mo yung box na yan, kahit gaano tumimbang yan, iisa lang ang presyo. Ang Manila is 290, Luzon is 320. Ayan, Luzon 1, Luzon 2. So yung mga parting Cagayan, alam ko parang nasa Luzon 3 na yung Cagayan, Isabela, mga ganyan. Luzon 1, Bulacan, 320, hindi nagbago. Ayan. Or Luzon 2. Oo. Visayas is 410, Mindanao 420. Pinakamalaki na to, no? Unlimited, ano yan, walang timbang-timbang yan. Basta magkasya yung ipapadala mo dyan. So ayan, screenshot nyo na lang, no? Ito may mga drum din sila. Ayan yung Makati Express, no? Dito sa Bata. Ang ano niyan, kukunin mo lang yung number, papadeliver ka ng box mo or ng ano mo, ng drum mo. Kapag napuno mo na yon, pwede kang tumawag sa kanila for pick up na. Doon na kayo magbabayaran. So hindi mo kailangan pumunta rito, no? Tumawag ka lang, kunin mo lang yung contact number. Makikita naman sa Facebook yung contact number. So ito, ayun pala, may mga contact number, screenshot nyo lang din. Ayan. Sa Riyadh, ayan yung Riyadh nila, telephone number 011-4035-33663, no? Ayan, screenshot nyo na lang. Ayan, para medyo ano yung ano ng